Hello guys, for today's video, ipapakita ko lang sa inyo kung nare-refund ba yung binayad nyo sa GCash doon sa Temu na app. Ito po yung in-order ko, itong tatlo. Yung plates, 6 pieces na plates, 10 pieces na spoons, at 10 pieces na plates din. Nagkamali kasi akong na pag-send sa GCash. Pero ngayon, pinarefund ko. At ayun nga, kanina, sinend agad ni Temu pabalik sa aking GCash account. Ito, binalik agad niya. Kaya napaka-astig at parang safe siyang ka-transaction. Napakarami din niyang mga voucher at free rin yung kanyang shipping. Ito lang yung iniwan kong pinili kasi magagamit ko rin naman. Ito, kinancel ko kasi parang hindi ko naman gagamitin. Trinay ko lang kung okay ba yung kanyang mga discount. Tag 1 peso lang yung kanyang benta. Pero yung hindi ko naganahan kasi pinupush kanyang bumili ng isa pang item. Pagkatapos, bibili ka na naman. Kaya kinancel ko na lang kasi parang magagastuhan ako niyan. At ito naman, itong refund ko, trinay ko kung okay ba si Temu mag-send sa aking GCash muli. If ever na matagalan siya, hindi sa akin okay yon. Pero nag-send naman siya ng maaga nung hiningi ko siya ng refund. So, para sa akin, okay si Temu. Yun lang. Sa susunod, hintayin na lang natin ma-ship at ma-deliver yung order kong t-shirt at boxer. Yun lang guys, yung update ko sa ngayon. Wait na lang tayo para sa susunod nating post. Salamat sa pakikinig at panonood. Paalam!